Anong ganap sa mundo ng showbiz? Palaban ang naging mensahe ni Presidential Candidate Manny Pacquiao sa mga makakalaban niya sa mga kandidato sa susunod na taon. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Pacquiao na mas pipiliin niya na makipagdebate sa mga kandidato sa personal imbis na idaan ito sa online.
Personal, face to face. Bakit online? Ay, natatakot sila. Huwag yung online, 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 online ka. Para magkaalaman.
Kasi baka ma-disconnect.
<laughs> Wala na internet.
Baka sabihin na-disconnect ako.
Baka mag-disconnect. Gusto maganda yung online. Ah, di maganda yung personal, wag yung online. Eh, siyempre, gusto nila yan. Ah, si Manny Pacquiao, ano kayang isagot niya sa debate? Sinasabi ko naman sa inyo, hindi ako nagyabang, pero hindi ako papasok dito kung hindi ko alam yung mga gagawin ko.
Sinabi din nito na wala siyang itinatago kaya naman malakas ang loob niya na harapin ang hamon na tumakbo sa pagkapangulo.
Wala naman akong tinatago. Hindi man ako, kumbaga, sincere, sincere naman ako. So wala akong kailangan paghandaan na sa pagdating na baka itanong itong bagay na ito na tinatago ko. Parang ganun, wala akong ganun.
Matatandaan na plano ng Commission on Elections o COMELEC na gawing hybrid o face-to-face na may virtual ang magiging presidential debate sa 2022. Ilang netizens naman ang inaabangan kung ano nga ba ang magiging performance ni Pacquiao sa debate. Nag-viral kasi ang mga video ng pambansang kamao habang siya ay ini-interpellate ng kanyang mga kasamahan sa Senado katulad na lamang nila Senator Franklin Drilon at Pia Cayetano.
How can you focus in one sport? We have common sense to understand that, Mr. President, that handling, I stand corrected, Mr.
I have common sense, Mr. President.
President. I apologize of my words, but